So good day mga boss, uh, welcome na naman sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss, pag-uusapan natin yung ano, uh, nginig o uh, alog sa ating mga motor mga boss. So eto ay yung ano, uh, bushing ng ating motor mga boss dito sa ating Honda Click. Eto, bushing. So yan yung uh, pag-uusapan usapan natin ngayon mga boss. So dito mga boss, etong bushing na to ng Honda Click, pag once na may problema o sira o sira, pasira na siya, ang isa sa mga uh, mararamdaman natin dyan ay yung uh, vibrate o pagginig ng ating footboard. So mararamdaman natin sa talampakan ng ating paayan na talagang yung vibrate dun sa ating talampakan, eh, ramdam na ramdam natin. Yung katawan ng ating motor mga boss, mula dito sa likuran papunta dito sa harapan. So makikita natin na pag nag-i-start, nanginginig yan. Itong mga side mirror, itong mga fairings natin ay nanginginig talaga yan mga boss. So isa yan sa mga uh, dahilan. Una, yung footboard natin, ramdam na ramdam natin yung malakas na vibration dun sa ating talampakan. At pangalawa, yung uh, pagginig o vibrate ng ating mga fairings o ng katawan ng ating motor. So mula sa harap papunta sa likod mga boss. Pati dito sa ating mga side mirror, makikita natin yan. Pati yung ating manibela. So makikita natin na talagang nanginginig yan. So pangatlo mga boss, yung uh, masakit na vibration dito sa ating mga uh, daliri mga boss, lalo na sa scooter na madalas na yung kamay mo ay nakahawak dito sa brake o nakapatong dyan. So yan, ramdam na ramdam mo yung pananakit ng iyong mga daliri mga boss dahil sa matinding vibrate na nararamdaman mo. Pati na sa katawan mo, syempre ramdam na ramdam mo yan pag once na nagba-vibrate yung iyong motor mga boss. So kabilaan yan, pero madalas talaga sa kanan mga boss. Diyan natin nararamdaman yung uh, matinding vibrate ng ating uh, motor pagdating dito sa ating handle o sa handle grip. So yan mga boss, yan ang mga senyales na palitin o sira na yung ating uh, bushing ng ating Honda Click mga boss. Yung panginginig, matinding panginginig o vibrate ng ating mga motor mula sa fairings, footboard, papunta dito sa ating uh, handle brake mga boss. So yan. At kung tatanungin naman ninyo mga boss, ang presyo ng isang bushing ay Uh, nagkakahalaga yan ng uh, meron tayong listahan dyan mga boss. So dito, uh, nagkakahalaga siya ng ano, ng uh, two hundred seventy-two point three two. So kung dalawa, syempre dalawang dalawang pares yan o isang pares yung papalitan. Ang gagastusin nyo dyan mga boss ay five hundred forty-four point six four. So yan yung isang pares ng ating bushing. So iyan mga boss ay uh, original mga boss ha, galing sa mismong Honda. So mas maganda kasi pag genuine parts yung ating gagamitin para sigurado tayong tatagal yung ating parts mga boss. Okay, so yan, usapang vibration, pagnginig ng ating mga fairings, ng ating footboard at ng ating handle grip mga boss. So ang sira niyan ay uh, bushing mga boss ng ating Honda Click.